Kapag natuklasan ng isang magsasaka ang mga itim na itlog sa kanyang lupain, sinimulan niyang tanungin kung aling hayop ang maaaring maglatag nito. Nagpasya siyang subaybayan ang mga ito ng mabuti, at kapag sa wakas ay naghatch sila, siya ay lubhang namangha na siya ay pumutok sa luha. Noon pa man ay hangad ng magsasakang si Raymond na pamahalaan ang isang maunlad na negosyo ng itlog. Ang kanyang bukid na matatagpuan sa isang kaakit-akit na lambak sa Georgia ay ipinasa sa kanyang pamilya sa loob ng maraming henerasyon. Sa kasamaang palad, ang nakalipas na ilang taon ay napatunayang mahirap para sa kanya. Ang dating maunlad na bukid ay halos hindi na ngayon nagagawang manatiling nakalutang. Ang pagtaas ng gastos ng feed, lumalagong kompetisyon at dwindling demand para sa kanyang maginoo brown at puting itlog ay makabuluhang epekto sa kanyang kabuhayan. Kaya, nang hindi inaasahang dumating siya sa isang dosenang itim na itlog na nakakalat sa kanyang bukid, siya ay lubhang nagulat na siya ay tumayo frozen sa lugar para sa halos sampung minuto. Ngayon lang, siya nakatagpo o nakarinig ng mga itlog na ganito. Wala sa kanyang mga manok ang nakagawa ng anumang bagay na malayo na katulad. Sandali, inisip niya kung baka itlog ng ahas ang mga ito at maingat na sinuri ang lugar na naghahanap ng anumang mga slithering nilalang sa mataas na damo. Gayunpaman, lumitaw na kung anuman ang nakalatag sa mga itlog ay nakamove on na at inabandona ang mga ito. Hindi alam ng magsasakang si Raymond ang kanyang iisipin. Sa isang banda, ang mga kakaibang itlog na iyon ay maaaring magbunyag ng mga nakakatakot na nilalang na kalaunan ay kailangan niyang labanan upang makalabas ng kanyang bahay. Ngunit sa kabilang banda, maaari silang maging eksakto kung ano ang kailangan ng kanyang bukid upang umunlad muli. Maaaring handa ang mga tao na magbayad ng higit pa para sa mga itlog na iyon kung nangangahulugan ito ng pagbibigay ng isang masaya na twist sa kanilang mga omelette. At marahil ay maaaring magbayad sila ng higit pa para sa karne ng manok pati na rin, lalo na sa paligid ng mga pista opisyal tulad ng Halloween. Maaari siyang yumaman kung mas maraming itim na sisiw ang mga itlog na iyon. Ibig sabihin, maliban kung may ibang nauna sa kanya na mag-angkin nito. Raymond ay hindi isang magnanakaw, ngunit ang mga itlog na iyon ay legal na sa kanyang pag-aari at siya ay lamang masyadong curious upang iwanan ang mga ito sa bukas para sa lahat ng iba pa upang makita. Kaya bumulong siya ng mabilis na sorry sa kung anumang nilalang na naglagay sa kanila at sinimulan na niyang i-load ang mga ito sa kanyang truck.
Ilalagay niya ang mga ito sa incubator na itinatago niya sa farm at hihintayin na sila ay magsabong at magbunyag ng sorpresa sa loob. Sa mga sumunod na araw, masusing sinusubaybayan ni Raymond ang mga itlog at tumpak na inayos ang mga antas ng temperatura at kahalumigmigan upang masalamin nila ang init na makukuha ng mga itlog mula sa isang inahen. Tuwing umaga, tinitingnan niya ang mga ito at ang kanyang puso ay naiangat sa paningin ng makinis na itim na mga shell na buo pa rin. Naglakas loob siyang managinip tungkol sa mga kakaibang nilalang na malapit nang lumabas mula sa kanila. Magiging ganap din ba silang itim? Sa kanyang tahimik na mga sandali, naisip ni Raymond ang pag-ugoy ng interes na maaaring makabuo ng mga bihirang itlog na ito. Nakita niya ang mga mamimili na dumadaloy sa kanyang bukid. Bawat isa ay sabik na magbayad ng pinakamataas na dolyar para makita ang mga itim na manok. Pero sa kabila ng kanyang excitement, nanatiling maingat si Raymond. Alam niyang malayo pa ang mararating bago pa man magsabong ang mga itlog. Ang mga araw ay naging linggo habang sabik na naghihintay si Raymond sa pag-hatch ng mga itim na itlog. Ang inaasahang petsa ng hatching ay dumating at nawala ng walang anumang mga palatandaan ng buhay. Bawat araw, sinuri ni Raymond ang incubator, desperado na umaasa na makita ang mga bitak sa mga shell o marinig ang malabong pagsilip ng mga sisiw. Ngunit ang mga itlog ay nanatiling hindi gumagalaw at tahimik. Para bang nilalait ng kanilang mga itim na shell ang kanyang pag-asa. Tensyon na binuo sa loob ng Raymond habang patuloy na lumilipas ang mga araw ng walang anumang pagbabago. Habang tumatagal, ay lalo pang tumitindi ang kanyang pag-aalinlangan. Mali ba ang pagdadala niya ng mga itlog na iyon sa kanyang tahanan? Paano kung hindi naman sila nabibilang sa manok? Pwede bang hindi niya namamalayan na nanganganib ang buong bukid? Hinawakan siya ng kawalang katiyakan. Unti-unting nawala ang kanyang tiwala sa sarili. Ang pang-araw-araw na gawain ni Raymond ay naging walang katapusang loop ng sipag at pag-aalala. Siya ay bumangon bago ang pagsikat ng araw. Simula sa bawat araw sa pamamagitan ng inspeksyon sa mga antas ng temperatura at kahalumigmigan sa incubator. Sa kabila ng kanyang lumalaking pagkabalisa, sinikap niyang manatiling umaasa. Muli niyang tiniyak sa sarili na ang mahiwagang itlog ay isang biyaya mula sa tadhana sa halip na tanda ng kasawian. Matapos alagaan ang mga itlog, lumipat si Raymond sa natitirang mga gawain sa bahay.
Pinakain at pinatubig niya ang kanyang mga manok, nilinis ang mga koop, at tinipon ang mga regular na itlog na kayumanggi at puti. Nahihirapan pa rin ang bukid, at ang mga hinihingi ng pagpapanatili nito ay mabigat sa kanyang mga balikat. Ang bawat gawain ay tila mas mahirap, at ang kanyang pag-aalala sa mga itim na itlog ay naghagis ng anino sa lahat ng kanyang ginawa. Isang malamig na umaga, nagising si Raymond na hindi pangkaraniwang nanghihina. Ang kanyang ulo throbbed at ang kanyang katawan atsid sa lagnat. Sinubukan niyang itulak sa pamamagitan ng kakulangan sa ginhawa, ngunit mabilis na naging malinaw na siya ay masyadong may sakit upang isagawa ang kanyang pang-araw, araw na mga gawain. Ang walang humpay na pag-aalala at walang tulog na mga gabi ay namatay, kaya't hindi siya nakatulog at hindi na niya napangalagaan ang bukid. Naging malabo ang mga araw habang nakahiga sa kama si Raymond. Malabo ang kanyang isipan dahil sa lagnat. Ang sakahan na dating masigla sa aktibidad ay nagsimulang magpakita ng mga palatandaan ng kapabayaan. Ang mga damo ay lumago ng hindi napigilan, ang mga manok ay naging marumi, at ang mga feed bins ay nagsimulang humina. Humina ang regular na produksyon ng itlog habang ang kawalan ni Raymond ay tumagal ng tol sa mga hayop. Nagsimulang mapansin ng mahigpit na komunidad sa paligid ng bukid ni Raymond ang mga pagbabago. Nagbubulungan ang mga kapitbahay na nag-aalala sa dating maunlad na bukid na na ngayon ay gumuguho na. Si Jake, ang matagal ng kaibigan at kapitbahay ni Raymond, ang unang kumilos. Nagpasya siyang suriin ang bukid at tingnan kung kailangan ni Raymond ng tulong. Nang malapit na siya sa farmhouse, nakita niya ang mga palatandaan ng kapabayaan at alam niyang may malubhang mali. Kumatok si Jake sa pinto at nakitang mahina ang kalagayan ni Raymond. Halos hindi na makabangon sa kama. Nang mapagtanto ni Jake ang tindi ng sitwasyon, agad na nag-take charge si Jake. Tiniyak niya kay Raymond na siya ang bahala sa bukid habang gumagaling ito at hinimok itong magpahinga at makabawi ng lakas. Nagtapon si Jake sa trabaho. Inalagaan niya ang mga manok, nilinis ang mga kulungan, at siniguro na ang mga hayop ay napakain. Inabot pa niya ang ibang kapitbahay at humingi ng tulong sa kanila para hindi na tumakbo ang bukid.
Gayunpaman, sa kanyang nanghihinang estado, nakalimutan ni Raymond na sabihin sa kanyang mga kaibigan ang tungkol sa mahiwagang mga itlog sa incubator at sa lalong madaling panahon, si Jake at ang iba pang mga kapitbahay ay makakakuha ng sorpresa ng kanilang buhay. Isang gabi, habang tinatapos ni Jake ang mga gawain sa buong araw, narinig niya ang isang malabong pagsilip na tunog na nagmumula sa manok. Nalagpasan ang tibok ng puso niya habang nagmamadali siyang pumasok. Hawak ang flashlight. Sinuri niya ang mga hanay ng mga pugad. Lalong lumakas ang tunog. Sa wakas, narating niya ang incubator at nakita niya ang isang paggalaw sa loob ng isa sa mga itim na itlog. Nabigla siya sa nakita at nagtaka kung saan sa Earth ay nakita ni Raymond ang mga kakaibang itlog na iyon. Nagmadaling bumalik si Jake sa farmhouse para sabihin sa kaibigan na nabubuga ang mahiwagang itlog sa kanyang incubator. Ano kaya sa Earth ang nasa loob nila? Malakas na pagtataka ni Jake. Umiling lamang si Raymond, sinabi sa kaibigan na hindi pa niya alam. Ngunit sa kabila ng kanyang nanghihinang estado, ang kanyang mga mata ay nagniningning sa pag-asa. Marahil ito na ang magiging turning point na kailangan niya habang gumagaling siya. Ikinuwento ni Raymond ang buong kwento kay Jake tungkol sa mahiwagang itim na itlog, mula nang matuklasan niya ito hanggang sa mga walang tulog na gabi na ginugol sa takot na baka magdulot ito ng kapahamakan sa kanyang bukid. Nagpasalamat siya na nasa tabi niya ang kanyang mga kaibigan ngayong nagsisimula na ring magsabong ang mga itlog. Kung may masamang lumabas, tutulungan siya ng mga ito na harapin ito. Pero kung may kakaibang bagay na nagmula sa kanila, sabay-sabay nilang ipagdiriwang ang sandaling iyon. Pagkalipas ng dalawang araw, maayos na si Raymond at tumayo na siya sa kama. Lumuhod sila ni Jake sa tabi ng incubator. Ang kanilang mga mukha ay pulgada mula sa mga itlog na nagbubuga. Tapos, lumabas ang unang sisiw. Sorry sa interruption. Bago natin ituloy ang kwento, mabait kong hinihiling na i-like ang video at mag-subscribe sa channel na ito. Napakahalaga nito para sa atin. Maraming salamat po. Nagbuntong hininga ang dalawang lalaki nang malaman nila na ang mga hayop sa loob ng itlog ay mga ibon nga.
Pero ang buntong hininga ay naging excited gasp nang kunin nila ang features ng sisiw. Ang balahibo nito ay isang makintab na itim na kumikislap sa malabong ilaw. Dumilat ang mga mata ng sisiw at nagpalabas ito ng isang maliit at matagumpay na pagsipol. Isa-isa, nagsimulang mag-hatch ang iba pang mga itlog. Ang bawat sisiw ay isang kamanghamanghang na may makinis na itim na balahibo at maliwanag, mausisa na mga mata. Ang proseso ng pag-hatch ay mesmerizing. Naghirap ang mga sisiw at naglaban-laban palabas ng mga shells. Nagpapakita ng katatagan na sumasalamin sa sariling paglalakbay ni Raymond. Pinanood niya ang transfixed habang ang huling sisiw ay tuluyang lumaya. Mabilis na nag-whip out si Jake ng phone at nagsimulang maghanap ng mga sagot sa internet. "Baka mga chicks ni Amsamani," sabi niya. Sa huli, ang boses niya ay nasisira sa emosyon. Napalingon si Raymond sa kanya na nakasimangot. Wala siyang ideya kung ano ang mga chicks ni Amsamani. Chuckling, ipinaliwanag ni Jake na ang mga manok na ito ng Indonesia ay lubhang bihira at hinahanap dahil sa kanilang mga jet black feature kabilang ang mga mata, tuka at balahibo hanggang sa kanilang mga buto. Ang kanilang mga itlog ay maaaring ibenta sa isang kamanghamanghang presyo at siya rin ay sigurado na ang mga tao ay magbabayad lamang upang kumuha ng isang pagtingin sa mga manok. Hindi niya maintindihan kung paano natapos ang mga itlog na iyon sa bukid ni Raymond, ngunit medyo tiwala siya na aalisin nila ang lahat ng kanyang mga problema sa pananalapi. Sa sandaling iyon, nalagpasan siya ng emosyon ni Raymond. Tumulo ang luha sa kanyang mga mata at hindi niya ito pinigilan. Napakahirap at napakarami niyang isinakripisyo. At ngayon sa wakas, hawak niya sa kanyang mga kamay ang pangako ng mas magandang kinabukasan. Ang tanawin ng mga sisiw ng Amsamani na napakabihira at napakaganda ay nagdulot ng matinding ginhawa at kagalakan. Hayagan siyang umiyak. Ang kanyang mga luha ay bumabagsak sa sahig na natatakpan ng dayami. Ang katotohanan ng sandaling iyon ay lumubog. Ang kanyang bukid ay nasa bingit ng kabiguan, ngunit binigyan ito ng tadhana ng pagkakataong umunlad. Ang mga itim na itlog ay sa wakas ay hatched, pagmamarka ng simula ng isang bagong kabanata para sa bukid ni Raymond.
Mabilis na kumalat sa buong komunidad ang balitang nagbubunot ng hatching. Dumagsa sa bukid ang mga kapitbahay na sumuporta kay Raymond noong nagkasakit ito para masaksihan ang mga pambihirang sisiw. Sila ay namangha sa mga amsamani. Ang kanilang malaitim na balahibo at nakamamanghang hitsura ay nag-iwan ng lahat na humihingal sa paghanga. Ang panibagong pag-asa ni Raymond ay hindi lamang tungkol sa katatagan ng pera. Tungkol ito sa pangarap na halos mawala sa kanya at sa libog na ibinuhos niya sa kanyang trabaho. Ang mga sisiw ng Amsamani ay sumisimbolo sa isang bagong simula, isang pagkakataong muling magtayo at umunlad. Habang pinapanood niya ang mga sisiw, nagalugarin ang kanilang bagong mundo at tumuka sa dayami. Naramdaman ni Raymond ang isang pakiramdam ng katuparan na hindi niya alam sa loob ng ilang taon. Sa mga sumunod na araw, maingat niyang inalagaan ang mga sisiw. Mahalaga ito upang matiyak na natanggap nila ang pinakamainam na pangangalaga. Nagtayo siya ng isang espesyal na enclosure para sa kanila, kumpleto sa mga heat lamp at sariwang kama. Siya dokumentado ang kanilang paglago, pagkuha ng mga tala sa kanilang pag-unlad at pag-uugali. Ang kanilang makinis na itim na balahibo ay kumikislap sa sikat ng araw at ang kanilang mausisa, masiglang kalikasan ay nagdala ng isang bagong enerhiya sa bukid. Pero hindi nagtagal at may napansin si Raymond na kakaiba sa mga chicks na ito. Ang kanilang mga natatanging katangian ay lumampas sa kanilang nakamamanghang hitsura. Ang mga sisiw ay napakaganda ng puso. Umunlad sila sa mga kalagayang magahamon sa ibang lahi. Mas mabilis at mas malakas ang kanilang paglaki kaysa inaasahan ni Raymond at nagpakita ng katatagan na nagtalaga sa kanila. Ang kanilang mga balahibo ay hindi lamang itim, kundi mayroon ding iridescent sheen. Nang sakto lang ang ilaw, kumikislap sila ng mga pahiwatig ng berde at lila, para bang may dala silang isang haplos ng mahika sa kanilang balahibo. Masinop na naidokumento ni Raymond ang mga obserbasyong ito. Napagtanto niya na ang kanyang Amsamani brood ay bukod tangi. Kahit na sa loob ng kanilang rare breed, ang kanilang kalidad at bihirang ginawa silang isang potensyal na minahan ng ginto. Mabilis na kumalat ang balita tungkol sa mga kapansin-pansin na sisiw at nakakuha ng pansin mula sa kabila ng lokal na komunidad.
Isang hapon, nakatanggap si Raymond ng pagbisita mula sa isang lalaking nagpakilalang Mister Harris. Siya ay isang mayamang mamumuhunan na may masigasig na interes sa mga bihirang at kakaibang lahi. Nabalitaan na ni Mister Harris ang mga Imani chicks ni Raymond at sabik na sabik na siyang makita ito mismo. Agad na nabihag si Mister Harris sa pagkakita sa mga Imani. Hinangaan niya ang kanilang kakaibang kagandahan at napansin ang kanilang kahanga, hangang kalusugan at sigla. Lumingon siya kay Raymond. Kumikislap ang mga mata nito sa interes. Ang mga sisiw na ito ay pambihira. Ngayon ko lang nakita ang medyo katulad nila. Nakaramdam ng pagdagsa ng pride si Raymond. Pumayag siya na espesyal ang mga ito at ipinaliwanag na ilalagay niya ang lahat sa pagpapalaki sa kanila. Nag-iisip na tumango si Mister Harris. "Nakikita ko yan," sabi niya. "Naniniwala ako na ang mga ibon na ito ay may hawak na napakalaking potensyal, hindi lamang para sa pag-aanak, kundi pati na rin para sa pag-apila sa mga niche market na pinahahalagahan ang kanilang rarity at kagandahan sapat upang magbayad ng isang premium. Gusto ko po sana mag-propose ng offer sa inyo." Nagkarera ang puso ni Raymond habang binabalangkas ni Mister Harris ang kanyang proposal. Handa siyang mamuhunan sa bukid ni Raymond na nagbibigay ng pinansyal na suporta na kailangan upang mapalawak at mapabuti ang mga operasyon. Bilang kapalit, nais ni Mister Harris ng isang bahagi ng mga kita sa hinaharap mula sa mga programa ng pagbebenta at breeding ng Imani. Ang alok ay mapagbigay at makakasiguro sa pinansyal na kinabukasan ni Raymond. Higit sa lahat, masisiguro nito ang katatagan at paglaki ng bukid. Nakinig ng mabuti si Raymond at tinimbang ang alok. Ito ang pagkakataong matagal na niyang hinihintay. Ito ay isang pagkakataon upang hindi lamang i-save ang kanyang bukid, ngunit upang makita ito umunlad ng higit pa sa kanyang wildest pangarap. Mahigpit na nakipagkamay si Raymond sa proposal. Isang bigat ang nagtaas sa kanyang mga balikat. Ang pakikipagtulungan kay Mister Harris ay nangangahulugan na ang kanyang mga chicks na Imani ay magdadala ng kasaganaan at pagkilala sa kanyang bukid. Pero hindi pa rin ito natatapos. Isang maaraw na hapon, habang inaalagaan ni Raymond ang kawan, may napansin siyang kakaiba sa isa sa mga sisiw.
Bahagyang mas malaki ito kaysa sa iba at ang mga balahibo nito ay may mas maliwanag na iridescent sheen. Nang maintriga si Raymond, nagpasya siyang tingnan ng mas mabuti. Sinuri niyang mabuti ang sisiw. Kapansin-pansin ang mga mata nito na lilim ng asul, hindi tulad ng maitim na mata ng ibang imani. Hindi na tumibok ang puso ni Raymond nang matanto niyang baka may natisod siyang pambihirang bagay. Mabilis niyang kinontak ang isang geneticist na dalubhasa sa manok upang suriin ang sisiw. Dumating ang geneticist at nagsagawa ng isang serye ng mga pagsubok. Ang mga resulta ay kamangha-manghang. Ang sisiw ay nagtataglay ng isang bihirang genetic mutation na pinahusay ang mga katangiang kapansin-pansin na. Ang mutasyon na ito ay hindi lamang ginawa ito kahit na mas biswal na nakamamanghang, ngunit pinagkalooban din ito ng nadagdagan na katatagan at isang mas mabilis na rate ng paglago. Ang sisiw ay sa kabuuan isang perpektong specimen ng lahi ng imani. Walang kapantay ang mga katangian nito. Mabilis na kumalat ang balita tungkol sa pambihirang sisiw. Ang mga kolektor, breeder at mahilig ay lahat ay nakipag-ugnayan upang makita at posibleng makuha ang ibon. Ang demand skyrocketed at mga alok poured in, bawat isa mas mataas kaysa sa huling. Ang paghahayag ng natatanging genetic mutation na ito ay nagsisiguro na ang bukid ni Raymond ay mananatiling nangunguna sa bihirang merkado ng manok sa mga darating na taon. Sa matatag na pagpapahalaga at pangangailangan para sa kanyang mga sisiw na imani, ang pangmatagalang tagumpay ni Raymond at ang pagpapanatili ng bukid ay natiyak. Araw-araw nakatayo siya sa loob ng kulungan na pinagmamasdan ang mga maringgal na ibon na nanunuot sa lupa habang may malalim na kahulugan ng katuparan sa kanya. Sa kabila ng lahat, hindi lamang niya nailigtas ang kanyang bukid, kundi ginawa itong tanglaw ng pag-asa at tagumpay. Na-enjoy mo ba ang story na ito? Paano mo naharap ang mga hirap sa buhay mo tulad ng pinagdaanan ni Raymond? Ano ang payo na nararamdaman mong ibigay sa mga dumadaan sa mga ito? Ngayon, ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. Kung natuwa ka sa kwento, mag-subscribe sa channel na ito at mag-iwan ng like. Minsan, kapag nawala na tayo ng pag-asa, ay nangyayari ang mga himala. Maraming salamat sa pakikinig. See you sa next video. Magandang araw!